Ma, ano pong ulam?
Yun din sinabi ko eh. <laughs> Yung manok po, eh, minarinate ko na siya sa asin, pepper, at paprika. Dito ulit sa same pan, dito tayo magigisa ng bawang at sibuyas natin. Sibuyas, madaming bawang. Mas masarap kasi pag maraming bawang. Sili, pampaanghang. Next natin ang ating gata. Yan. Asin, pepper, seasoning. Takpan po muna natin. Ayan na po, after two minutes. Wow! Ngayon po, ang ating last ingredient ay ang ating dahon ng malunggay. Kuha na. Masarap!
Ma, ano pong ulam?
O ito anak, spicy creamy chicken na may malunggay. Tara, kain na tayo!
Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob sa amin. Magsilbi po itong lakas at talino.
Opo.
Ama, bigyan mo rin po ng masaganang pagpapala ang aming mga mahal sa buhay, gayon na rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Ama, patawad po sa aming mga nasasabi at nagagawa, gayon na rin po patawarin mo ang mga anak.
Opo.
Ama, pakibantayan niyo po kami, gayon na rin po ang aming mga mahal sa buhay, gayon na rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Hinihiling po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, sa aming tagapagligtas.
Amen.
Amen. Kain na to! Arugoy!
Yes.
Sarap ah. Para siyang ano,
Thank you. Para siyang Bicol Express.
para siyang Bicol Express.
Pero walang bagoong. Yun din sinabi ko eh. <laughs> Umuulan kasi, dapat tinola yan.
Oh!
Eh kaya lang,
<laughs> Natuyot, naging gano'n, ganito.
hindi, wala akong sayote. <laughs>
Papaya!
Where did you get the malunggay?
<laughs> Hindi tayo, hindi tayo yung kumuha ng ate.
My neighbors.
Normally tayo yung kumukuha ng malunggay.
Yes.
It's a really good um mixture to it.
Yeah. Thank you.
The spice and I, is it onion?
Mm-hmm. Yes.
Did you put garlic?
Yes.
Yeah. I can taste it.
Thank you.
ten out of ten.
It's like eating a tinola but not without soup, and it's a bit spicier. But I can handle the spice because it's not that spicy. Is it? Yeah.
Oh. Ayan po, buti naman nagustuhan nila. Mas masarap nga. Nagtaka ako bakit parang unti na lang kanin ko. Oh?
Hindi ako ah.
Ito ata kumuha eh.
Hindi.
Ano hindi ako? Huli ka no?
Hindi, hindi ako. Thank you, Lord.